Good morning guys. Ngayong umaga, no, so nakabalik na tayo rito sa Laguna. At ngayong umaga, busy-busy na tayo. Kasi ang araw natin hindi na ano tong ano, ay napag-iwanan naman natin, hindi gano'n ka ano mag-alaga. Binilin ko lang sa ate ko. So ito nga pala yung feeder natin dito na pares. Ayan o, namatay yung isa natin breeder. Ang kagandahan lang, nung inano natin siya, marami na siya na namang fry dito, na marami na namang nag-drop na fry. So hindi na muna natin siya, no, ginawa natin, nag 30% water change lang tayo, tapos nilagyan natin itong ano natin, yung iba natin tab. So naglilinis tayo, ginagawa natin, hindi tayo nagko-complete water change. Kinukuha ko lang yung mga ano nila, yung pupo dun sa ilalim na naka-stock. Tapos inaano natin. So ayan, makikita nyo maitim. Ayan, yan yung mga na-stuck dun sa ilalim ng ano nito, mga mineral na lagayan natin. So ayan, tinatanggal lang natin yan kung hanggang saan yung ano, tsaka yung ibang masyadong lumot na ano, nakakatrap sa mga isda natin, tinatanggal natin siya. Kasi meron naman siya ang kasama na water plant eh. So ayan, inaano lang natin yung kung ilan lang yung ano na bawas na tubig dun sa pinaka ano, na yung sinipsip natin yung mga dumi nila sa ilalim. Ganun lang din yung dinadagdag natin para hindi sila masyadong mag ano. So ito na, linisan ko na yung isa, dalawa, tatlo, apat, tsaka to. Tas ito. So ito napalitan ko na, nadagdagan na natin ng tubig, yun na lang. Tapos yung lilinisin din natin yun. Pati itong mga maliliit na to. Inuuna ko muna yun kasi masyadong maraming mga laman yan pag mga mag-inda. So tsaka yung breeder natin ito, katulad nito, yung tatlo natin rito female na pure EFR. Baka next week ay mag-drop na tong mga to. O baka nga may drop na yan dyan sa ano. Hindi ko na napapansin kasi Bali, yung ganito, tinatanggal natin yung ganitong lumot guys. Kasi pag masyado na siyang kumapal at sumama pa sila rito sa pennywort na yan, hornwort, at sumabit dyan yung isda, lalo yung mga maliliit natin na ano, fry. Natatrap na sila dyan. Kaya pag nangyari, once na natrap na dyan, natetegi. Hindi na nakakawala. So pagka ano yan, tinatanggal natin. Kasi kung oxygen lang naman natin, okay naman na yan. Meron tayong ano na ano eh, water plant, di ba? So yung sobra na ano, hindi na natin ayan, o, tingnan nyo yung dumi ng ano. Ayan yung mga natira nilang pagkain sa ilalim, tsaka yung mga pupo na hindi naman ako kayang agad din ng mga shell na naandyan. Although nakakatulong din naman yung mga shell na naandyan. Yung mga snail natin dyan. Eh. So ayan, medyo malalaki na rin yung ano natin, pure na mga AFR dyan. Siguro baka susunod eh, dadagdagan natin yung ano natin dyan. Sana marami kasi naubos yung aking mga male, kukunti lang. Mas madami tayo yung babae na breeder. So need natin mag ano na mga bagong male na gagawin breeder. So ito, ang gaganda na ng mga buntot ng ating ano to. Bali yan guys, cross na, ayan siya, AFR at saka red mosaic. So mostly pulang-pula yung mga ano yan. Ano, hindi masyado. So oh.
Ayan guys, bali yun na dito sa nililinis na natin na yan. Ano yan, mga fry ng yellow tail mosaic natin. Nasa ano yan, 70 plus siguro, 60 plus. Ang laman niya yan nandiyan sa loob. Baka nga mahigit pa kasi minsan <laughs> ano ko parang nasa kulang-kulang 100 something. Oo. Ating mga feeder. Ito 100 plus makikita ang laman yan guys. Yung mineral ano natin na yan. Nasa 100 plus ang laman yan. Ayun guys, ang dami na nga ano, nabawasan. Ay, may mga patay na ano na sobrahan na to sa ano, ammonia. Ay, maraming na matay. Tanggalin na natin yung ano sa ilalim. Sayang.
So yun guys, dito na lang muna itong video na to at tatapusin ko lang itong ating pagpapalit ng tubig. At pagkatapos ito mamaya, baka gumawa tayo ulit ng video. Papasilip natin yung mga pwede na nating i-out na mga ano rito, juvie. At saka yung mga breeder size na ano na pero mga bata pa na mga guppies natin. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless at happy fish keeping.